Ang pangangaral ay hindi kabigatan, kundi kagalakan. Sabi nga sa Mga Gawa, chapter thirteen, verse forty-seven to forty-eight. Ganito ang iniutos sa amin ng Panginoon, inilagay kitang liwanag sa mga Hentil upang magdala ng kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig. Nang marinig ng mga Hentil ang mga salitang iyon, sila ay nagalak at nagpuri sa salita ng Panginoon at sumampalataya ang lahat ng hinirang para sa buhay na walang hanggan. Kamusta ka? Kamusta na tayo bilang tagasunod ng Panginoong Hesus? Kamusta ang mga taong nakapaligid sa atin? Alam ba natin bilang nakaranas ng pagmamahal ng Lord at nakatanggap ng kaligtasan ay inatasang ibahagi din ito sa iba dahil nais din ng Panginoon maligtas sila. Bilang tayo nakipag-isa kay Kristo, mayroon din tayong kagustuhan na kagaya ni Kristo ang makarinig ng magandang balita ang hindi pa mananampalataya. Sila din ay makatanggap ng kaligtasan. Isipin mo na lang, may isang taong naghihingalo na at nasa iyo ang gamot para gumaling siya. Ipagdadamot mo ba? Hindi kailangan ni Lord na magaling. Kailangan niya ang willing na magbahagi ng mabuting balita. Ito ang kaligtasan. Lahat ng tao ay nagkasala at may nag-aabang na kaparusahan. Walang hanggang pagdurusa, walang humpay na sakit at iyak, wala nang titindi pa sa kahirapang ito. Ang lugar na ayaw na ayaw ng Diyos na tayo ay mapunta. Kaya good news, may kaligtasan kay Kristo kung sino man ang sasampalataya. Ano pang inaantay natin? Kilos na, tara na, hayo na, tindihan ng panalangin, tindihan ng pangangaral, maging social media man, physical, hindi tayo papapigil dahil ang good news na ito hindi lang dito sa lupa, kundi pang walang hanggan. Nahihiya ka ba? Natatakot? Nag-aalala? Naiintindihan ka ng Panginoon, kaya makinig ka. Sabi ng Panginoong Hesus, lahat ng kapangyarihan sa lupa at sa langit ay nasa Kanya. Kaya hindi lang siya nag-utos para humayo ka, kundi may pangako din siyang sasamahan ka niya. Kapatid, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang makapangyarihan si Jesus at kasama mo kami sa paghayo.
Tayo ay magdiwang dahil sama-sama tayo hahayo kasama ang Panginoong Hesus. Marami ang sasampalataya at maliligtas dahil sama-sama tayong nananalangin at magkakaisa sa paghayo. Tara na, bago pa mahuli ang lahat. Grabe na ang nangyayari sa mundo. Lindol sa buong Pilipinas ay laganap na. Luzon, Visayas, Mindanao, walang safe sa mundo. Tanging sa kamay lamang ni Kristo dahil sa kaligtasang pangwalang hanggan. Sa Kanya ay sigurado, ipangaral hindi ang sarili, ipangaral hindi ang samahan, ipangaral hindi ang simbahan, kundi ang ating ipangaral ang mabuting balita na kay Kristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino man makakapunta sa kalangitan o sa Ama, kundi sa pamamagitan niya lamang. Isang malinaw na pag-asa para sa sangkatauhan. Sana maging malinaw din ito sa atin na ipangaral itong malinaw na pag-asa lahat ng tao sa sanlibutan. Ipangaral saan ka man naruroon. Sa trabaho, tayo ay maghangad na ipangaral ang salita dito. Sa school, maghangad ka maipangaral ang salita dito. Sa kaibigan, maghangad ka na mabahaginan sila. Saan ka man naroroon, may dahilan. Manalangin at humayo. Ito ay mababasa natin sa Biblia na ginawa ng ating Panginoong Hesus noong siya ay nasa lupa. Bilang tagasunod, susunod ka ba sa Kanya bilang Panginoon natin? Totoong ang Panginoon sa Kanyang mga pangako at salita niya ating ipamalita. Panahon na para kumilos bilang tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Tayo manalangin. Dear Lord, kami ay tagasunod mo sapagkat Ikaw ang aming Panginoon. Panginoon namin, sa amin ay nagligtas. Kaya nais po namin ng aming puso karoon ng kagustuhan na ibahagi ang mabuting balita. In Jesus' name, Amen.